Ano yung lumilipad?
Tawag lang sa Panginoon ha, sa dakilang Ama ha. Hindi ako ang makapagpagaling sa'yo, kundi sila, ano?
Tapos lamot, lagay, lagay mo sa po.
Ang mahaba sa'yo, kaliwa, maliit lang ng konti lang.
Lamot po. Lamot.
Bali ang umano sa'yo, kapare.
Lamot.
Uh, tsaka may ano na rin, may halong tao na rin. Cruz.
Yung one point five sa labas, lagi nakita.
Good.
Luya.
Tingnan natin kung may sakit doktor ka, no?
Maraming galamay.
Pikit.
Ano yan?
Hindi umiinit, hindi sumasakit. Sakto lang. Palipad hangin.
Aray!
Meron. Kapre.
Aray!
Meron din. Sakit doktor ulit ha. Balik tayo sa sakit doktor. Hmm. Sakto lang. Wala, di ba? Sabihin, wala kang sakit doktor. Tulungan ng sarili. Tulungan kita, tulungan mo ko. Humingi tayo ng anumang kasalanan natin sa Panginoon, humingi tayo ng tawad. Tao lamang tayo na nagkakamali sa araw-araw. Ngayon, kung hindi ko mapapasok sa'yo, uh, kung ano yung ginagawa ko ate, yung kamay, alisin mo kung saan yung masakit. Bawa, ito sobrang sakit. Ganun mo. Ha? May tubig malamig.
Ate, malamig na tubig daw.
Pahinga mo ko. Ready na? Sit verbum carpactum is designum crosses de enemies nostres libranos noster. In nomine Patris Spiritus Sancte. Amen. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa pyerno. Pactum picabit picatum.
Aray!
Mm. Pakitanggal. Pakitanggal. Alisin mo, nilagay mo rito. Alisin mo, nilagay mo rito. Yan, sige. Sige. Ganyan mo. Kailangan mawala yan, ha? Ha? Kailangan mawala yan, ha? Hmm. Sige, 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 alisin mo. Kailangan mawala yan.
Ay na, basta na, nangwa na.
Sige pa. Kailangan mawala yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Hmm. Sige. Puh! Sige, sige pa. Kailangan mawala yan.
Parang gano'n.
Sige.
Parang lumabo sa mukha.
Oh, luminaw na.
Ang galing mo to.
Sige, sige pa, sige pa. May nakikita pa ako. Kung ano yung nilagay mo rito, lahat. Alisin mo. Alisin mo. Jesus Domini Alterno. Jesus Domini Sagrado. Puh! Sige, alisin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige na. Bilisan. Bilisan.
Punta mo doon sa
Nagagalit ka pa ah. Ha? Galit? Galit? Ha? Galit ka sa akin? Ha? Puh! Galit ka sa akin. Galit ka sa akin? Alisin mo yan, ha? Alisin mo yan. Pwede ko ba malaman kung sino ka? Ha? Pwede ko malaman? Ha? Puh! Pwede ko malaman. Ha? Pwede? Bawal. Ha? Hindi ko na ano yung anong pangalan mo. Ha? Kapitbahay? Ha? Kapitbahay, kamag-anak. Sagot! Ano pala? Ha? Hindi. Kaibigan. Ano pala? Anong elemento ka? Ha? Alisin mo! Gagaling yan, ha? Sino ka pala? Ah. Sino ka? Gagaling yan. May gusto ka ba rito? Ha? May gusto ka rito? Matagal na. Ha? Pakiano po yung dibdib niya, yung damit. Bawal po sa akin. Baka maano ko sa YouTube. Ah, kung ayaw niya ano, iba-blur ko na din yung mukha. Sige, sige na. Alisin mo! Puh! Matagal mo na binigyan ng sakit to? Ha? Kailan lang? Kailan lang? Sabihin mo, kailan lang? Ha? Isasama mo ba ito sa kaharian?
Kuya.
Ha? Isasama mo? Ha? Ano lang pala? Ha? Babantayan mo siya? Ha? Binabantayan mo siya? Ay bakit mali ang pagbabantay mo? Binigyan mo ng sakit. Ha? Ha? Pwede ko ba malaman saan nakatira? Saan puno? Saan? Sa likod? Sa harap? Saan?
Saan? Ayaw pa rin sabihin. Ha? O alisin mo na lang yan, ha?
Oo.
Sige na, alisin mo. Hindi, hindi kayo bagay. Hindi kayo bagay. Tao kami. Tao kami. Ha? Ha? Tao kami, alam mo yan. Ibang mundo nyo, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Magmahal ka ng katulad mo. Ha? Ito, paalala lang po ha. Humingi ako ng pasensya sa inyo, patawad. Pag kayo tinamaan mamaya pag-uwi ko, hindi ko kayo gagamutin. Sagrado ko ito. Patawad po ha. Alisin mo! Bakit?
Tubig na lang.
Bakit?
Sabi mo. Papaliguan ko ito.
Sige pa, may nakikita pa ako sa balikat niya, oh. Kailangan mawawala yan, ha? Naitataas niya ba yung kamay niya? Ay, yung braso? Hindi.
Masakit sa lalo daw parang nananaig.
So, hindi yan may taas.
Angat naman niya kaya lang.
Naiangat niya, kailangan hirap. Sige. Mamaya malaman natin. Sige pa, may nakikita pa ako.
Eh, ito.
Tandaan mo, ha?
Wala din yun.
Huwag mong babalikan to. Ha? Ha?
Oo.
Hindi kayo bagay. Ha? Tapatin mo ako. Nasipingan mo to? Hindi.
Oo.
Ilang beses? Ilang beses? Ilang beses mo nasipingan to?
Ay!
Ilang beses mo nasipingan to?
Marami na!
Walang iya ka. Patayin na lang kita.
Kasi siguro hindi nakakatulog
Pasensyahan tayo, ha? Ha? Ganun talaga.
Lagi daw may nakatingin.
Eh, sinipingan mo pala to eh. Hayop ka eh. Ha? Ganun talaga. Bilisan mo, bago kita patayin. Bilisan mo. <clears throat> Alisin mo lahat yan, ha? Saan pa yung nilagay mo yan? Saan parte pa? Saan pa? Saan pa? Saan pa? Saan pa? O, likod. O, sige. Saan pa? Yan lang, wala na. Meron pa. Yan lang. Tsaka sa balikat. O, sige, tanggalin mo. Buti hindi mo nabuntis to. Ah.
Yeah.
Ah. Buti hindi mo na ano to.
Tabi po.
Ah.
Tabi na tayo.
Tanggalin mo na. Kapre ko ito. Sige.
O, paalam ka na ha. Kunin mo.
May paparamdam.
Ganun talaga. Kailangan mo nang mamatay.
Lagyan ko pa?
Hmm?
Lagyan ko pa.
Oo. Panginoon kong Jesus, humingi ako ng basbas sa'yo upang patayin ang kapre na ito na gumambala sa babaeng ito. Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang patayin ang kapre nito. Jesus na nadanamdayos, San Imperatriz, Akmek, Atal. Puh! Pangalan nito? Diana.
Diana Rose. Diana.
Diana. Sa ngalan ni Jesus, Diana, balik sa katawan mo. Pahinga mo muna.
Ah, paubos na lang ini. Ubos na lang.
Ganun mo nga yung ano mo, diyan mo na. Sige nga. <clears throat> Sige, ganun mo. Masakit pa? Nawala talaga. Lahat nawala. Lundag ka ng isa. Para yung balakang mo naman.
May papel ma.
Ano? Nawala lahat. Palakpakan natin, Panginoon.
Sino pa?